Ngayon guys ay lalakad na naman po kami papuntang Angeles City. Magbabayad po kami ng aming mga obligasyones guys. Ayan. Ayan, maagang nakapaglinis po ngayon yung mga hardinero dito guys. Oh. Ang ganda-gandang pagmasdan ng mga halaman, lalo na pag ganito pong magandang panahon. Maganda rin po ang tubo ng mga halaman po nila guys. Nandito po tayo ngayon sa may anong road dito? Malino Road guys. Ayan. Papunta kami sa may Angeles City. Ayan. Sasabayan na rin po namin siyempre ng pamamalengke guys para sa ganun hindi po tayo kakapusin sa ating pang-araw-araw na lutuin guys. Mga baon na rin po ng mga bata siyempre. Bibili na rin po natin habang wala pa po yung ano, yung allowance nila. Kami na po muna ni Dodong ang bahala sa mga baon po nila. Yan. Ang gaganda po ng tubo nila ngayon, di ba guys? Oh. Pero ang gustong gusto kong halaman guys, sana yung namumulaklak. Kasi lahat-lahat ng mga ano ko dun sa bahay, lahat-lahat ng mga tanim ko guys, karamihan po yung mga hindi namumulaklak. Gusto ko naman po ngayon mabago yung itsura ng ano paligid namin. Yan. Ang gaganda po itong mga palm tree na ito guys. Oh. Ay, palm plant. Ayan. Pang swimming pool ganyan. Yung mga malalaki ang dahon. Saka yung mga matataas na yan guys. Oh. Ayan. Hindi pa rin po nawawalang mga kamuting kahoy dito. Parang, kaya lang itong mga kamuting kahoy nila parang magulang na guys. Ayan. Pag nagtabi-tabi ang mga halaman, di ba guys, parang ang ganda-gandang pagmasdan. Ang ganda-ganda ng view pagka magkakasama yung mga magkakalahi ba, mga magkakapatid.
Oh, matataas na rin po itong mga tubo dito guys. Ayan oh. Pagka habang lumalaki pala sila guys, parang tao rin yan, nakukuba rin sila. Tingnan mo, di ba dati nakatayo sila, ngayon ano na, unti-unti nang bumabagsak yung kanilang katawan, pababa na rin. Ngayon guys, nandito na po kami sa may malapit sa may eskwelahan ng DHVSU guys. At ito po yung ating makikita ngayon dito. Ongoing na po yung enrollment at nag-start na rin po ang klase po rito. Kaya ngayon, ang dami pong mga nagpapabed space po dito. Kaya yun po yung gusto kong i-advise sa anak ko na kung pwede, kung papayag siya, ay paparentan na rin niya yung isang kwarto niya. Guys, tingnan po ninyo. Hindi ko alam kung nag-aani ba itong mga ito. Ayan, may mga paninda rin po doon. Oh, ayan. Ano mo pala ito eh, kamuting kahoy ang pananim pero hindi nila nilinis. Parang pinabayaan na nga eh. Nolito, parang pinabayaan na itong mga kamuting kahoy kasi
Aanihin na yan.
ang tatangkad eh.
Matanda na nga yan, aanihin na yan.
Ah, aanihin na, oo. Sa bagay guys, may mga giant din po ng mga ano eh, kamuting kahoy eh. Ayan. Kasi nung maliliit kami, matataas talaga yung mga kamuting kahoy na yan. Meron din po yung mga mabababa lang. Oo. Pero ang original dito sa atin yung mga ano talaga, yung mga ganyan, oh, mga matataas ang stem niya. Ganito pa rin po kakapal ng ano dito. Damo dito sa mga bakanteng lote. Napapansin ko guys, yung mga malalawak na bakanteng lote dito may ano, kahit makapal yung mga damo guys, mayroon pong sarili silang gwardiya. Siguro para maiwasan din po yung mga ano nila na matapunan ng mga basura. Ayan oh. Ayan. Ang dami pong mga panaw. Siguro nung araw ito ano, mga sapa-sapa ito. Kasi alam ko lang na tinutubuan ng mga panaw na yan. Ano eh, yung mga matutubig na lugar eh. Yan.
Ito po yung sinasabi ko. Yan, pero may mga sideline din po yung mga gwardiya dito. Nagtatanim-tanim din po sila ng mga gulay, oh. May mga pupo, ganyan, sitaw. Ito na po yung sinasabi ko sa inyo, yung sitwasyon po dito sa may basurahan. Oo. Sana nga isang araw ay ano, mahakot din po yung mga yan para hindi po magdudulot ng ano ba, masamang epekto sa ating kapaligiran. At hindi rin po apektado itong mga katabing mga subdivision. Sa bagay nga naman po, wala naman po akong ano diyan, kumbaga pakialam. <laughs> Ano, sinasabi ko lang ho. Ayan. Ayan, so ngayon guys, nandito na po tayo sa may Fiesta Communities Angeles. Ayan, nasa Mining na po tayo. Ganito po yung ating sitwasyon ngayon po rito. Marami na pong mga nagtitinda-tinda at saka busy na po yung ating rolling pandesal. Ayan. Yan po yung hindi nawawala sa ating mga Pilipino, yung pandesal guys sa umaga. Tapos isasawsaw sa kape. Naku, napakasarap po. Ayan. Maganda po itong finish. Maganda po itong ginawa po nila dito sa may subdivision na ito. Hinarangan na po yung ating kalsada para iwas aksidente po guys. Ito po yung boundary ng kanilang subdivision. Ngayon naman guys ay andito na po tayo sa may Aldea Grove Estate. Ayan. Ang ganda po ng kanilang entrance gate guys. Ayan. Wala ngayon yung mga ano nila dito baka. Pastulan po ito guys ng ano, ng baka. Ay, Diyos ko po. Ayan, medyo <laughs> may kahinaan si Dodong sa pag U-turn guys. Ayan, nandito na naman po kami sa dating daan guys. At ganito po yung ating makikita ngayon dito. Medyo marami-rami pong dumadaan ngayon dito sa oras na ito guys. Ayan, good morning, good morning, good morning na naman po sa inyo.
Ayan.
Hindi yata
Malamang ito yung magiging main road ng ano, ng oo, magiging main road ito dito ng ano, daanan ng papunta doon sa may subdivision dito.
doon ang dito.
Anong pangalan nito? Itong papunta dito sa may Angeles City? Ah. Ayan, malamang yan ang ano, daanan guys. Mamaya maalala ko rin. Oh. Sentrala pala guys. Ayan, umaasa pa rin po kami ni Dodong na mga kadaan dito, oh. Ah, sarado na, oh. Road closed, private property. Ayan. Pasensya na. <laughs> Balik ang inyong Inday at Dodong guys.
Ang dami pumasok kasi po tayo na.
Oh, sinaraduhan kami. Ah, ano, mga kuwan na yun eh, malalaking talagang hindi kami pwedeng makakadaan dito. At ito pa yung ano dito, may mga gawaan din pala ng mga upuan dyan. Hindi na uway ang ginagamit ngayon. Alam ko, plastic lang yun eh. Pinagsarahan kami ni Dodong guys. <laughs> Temporary close. Pero alam ko ito yung magiging ano, main road guys, alternative road. Ayan guys, bumalik po kami ni Dodong at napagsarahan po kami guys ng daanan. Gawa nga ng siguro, wala po naman dapat na daanan doon. Wala pa naman pong mga bahay. Kaya isinara po. At bumalik po kami sa dating daan guys. Parang minamalas kami ni Dodong guys, oh. Ayan, oh.
O dito lahat ang takbo ng sasakyan eh. Palengke.
Medyo traffic na po. Diyos ko, sana makaalis po kami ng maaga. At makabalik din ng maaga kasi kawawa naman po ang mga bata, oh. Ayan, oh. Ginawa pong alternative route po itong road close. Bakit puro road close? <laughs> Palagay nyo guys, ilang taon na itong mga ano na to, punong kahoy na ito. Ang daming ano, ang daming gwardiya guys, di na kailangan ng ano. Hindi na ho kailangan ng gwardiya talaga. Sa dami ng aso na yan ay sapat na po. Pakainin mo lang. Hindi mo naman mauubos yung 10,000 sa loob ng isang buwan sa mga aso eh. Matagal-tagal na ho itong kuwan na ito, simbahan na ito. Siguro sadyang ganito ang design po nito. Oh.
Ayan, panibagong traffic na naman ito guys, oh. Pagka ganito po palang umaga, ma-traffic-traffic po dito. Farm pala ito guys. Alam ko maraming mga manok dyan eh. Oh, haba ng pila, ay ng traffic. Oo. Malulusong ka dito sa may ano na to.
Hindi yan, no? Kung tayo, ikaw masyado kang ano, pasaway.
<laughs> Pasaway daw ako guys. Oh. Ah, ganda ng bahay na ito. Tatlo pa lang ang ano ito. Parang tatlong tao lang nagmamayari. One, ay apat. Lima. Magkakapatid siguro ito. Go. Lito, lito. Go. Yeah. <laughs> Ayan, sa wakas guys. At ito. Tuloy-tuloy naman na yung takbo ng aming service. Yan, tatawid na po kami. Ayan. Diretso. <laughs> Diretso daw, sabi ni Mamang Trapiko guys. <laughs> Ay, Diyos ko. Sa wakas. Yan. Ang tagal ng ang haba ng traffic guys. Ganito pala rito pagka ganitong araw ng pasok ng mga estudyante at opisina. Ayan. Ayan oh, haba ng traffic oh. Nandito na po kami sa may Doña Belen. Pwede rin pong dumaan dito eh. Kahit saan po rito may mga connection dito sa may main road guys. Grabe.
Ano natin tao to, ah?
Sobrang dami ng ano oh. Sobrang dami guys ng mga sasakyan dito sa may Angeles. Ay.
Ha? Nauna pa? Oo, oh, ayun nga. <laughs> Nandun si Toto, oh. <laughs> Ay, nako. Ang hari ng tagay, guys. Naunahan pa kami. Ewan ko kung nakita niya kami. Ayan, nandito po kami sa may Santo Cristo Road. Papunta na po kami sa may palengke. Ayan. Ang ganda ng view ng simbahan na yan pagka naandito po tayo sa ano eh. Kaya lang parang kahit kailan guys, hindi pa po ako nakadaan dito sa road na ito. Kaya lang ayaw ni Dodong dahil pangit daw yung kalsada dyan. Ito po yung daan po papunta sa kanila guys. Ayan. Dito po tinubuan ng bigote si Dodong. Ayan, pag may nakita ka mga puno na sa likod, ayan na po yung bahay nila. Dito po banda na mulot ng mga lata si Dodong para ibenta, at saka karton guys, para ibenta po sa palengke. Ito po yung dating release ng train guys. Ayan. Heritage house po itong bahay na ito guys. Dadaan po muna kami rito sa may bangko. Yan. So, ngayon guys ay nakapag-withdraw na po kami. Pupunta naman po kami sa may Pag-ibig. Kanina pa ako tutok ng tutok guys, hindi naman pala gumagana yung aking cellphone. <laughs> Ilang beses na pong nangyayari ito sa akin. Oh, tingnan mo. Magbabayad po muna tayo ng mga obligasyon natin guys. Ang aga pa pero ang haba-haba na ng pila eh.
Ngayon naman guys, tapos na po tayo makapagbayad. Dumiretso naman po tayo sa palengke para makapamili naman na ng mga kakailanganin po natin sa bahay at pangbaon po ng mga bata.
So, ngayon guys ay nakapamalengke na po kami at nakabayad na rin po kami sa mga obligasyon namin. Pauwi naman na po kami at kahit na medyo tanghali na guys ay kahit na medyo matraffic pa guys, ay kahit medyo tanghali na guys, ito matraffic pa rin ho, mahaba pa rin ho ang traffic dito sa may gabing Salapungan po. Ayan oh. Ang haba-haba ho ng pila ng mga sasakyan dito. Mapakotse, mga motor, mapa-tricycle po. Ayan. Ayan, nandito na po kami sa may Mining guys. At ito po yung school po na private dito sa may Mining. Ayan. Ito yung magiging alternative road po papunta sa may anong subdivision to? Yung madadaanan.
Central by Ayala Land.
Hanggang dito na lamang guys at sana po ay nag-enjoy na naman po kayo sa bagong i-share ko sa inyo. Kung nagustuhan po ninyo, pa-subscribe naman po. Bye guys!